Hello guys, tayo muna ay manggugulay ng ubod. Kayo ga po ay kumakain nun. Ayan, kung makikita nyo po, yun po ay aking ama na kanyang tanim. Tayo po ay humingi ng isang ubod, puno ng ubod para gulayin, para may pangulam po tayo ngayon. Inaalis niya po muna yung mga paklang para di kasi nung ganyan po ang proseso ng pag-uubod. Inaalis po muna yung paklang para malinis po makuha yung pinakang kukunin nating ubod. Yun po ang gugulayin natin. At yan nga po, kung makikita nyo, yan po ay naalis na sa puno at nililinisan na lang po. Ang karaniwan nga pong luto diyan ay lumpia, gawin mong lumpia o lahok ka ng delata o kaya gatan. Hati-hati na po kami dyan pag naluto po yung ano na yan, puno ng ubod. At yung kapitbahay po namin na yan, malapit sa amin, yan nga po pala ang magluluto. Ang iwan lang po yung medyo malambot. At ang matigas po na parte ng ubod ay itatapon na din po dahil hindi po natin mapapakinabangan yon dahil yun po ay sobrang tigas at hindi na po malasa. Ang klase nga po pala ang luto diyan sa ubod na yan ay gagawin po niyang lumpiang ubod. Yun nga po ay nakakain sa inyo. Yung lumpiang ubod po ay pwede pong ipang merienda, pwede rin pong ipang ulam, depende po sa inyo kung gusto nyo pong o ano pong gusto nyong luto sa ubod. Yun nga pala guys, pagpasensyahan nyo na po ang aking pagbo-voice over dahil hindi po tayo veteran sa pagbo-voice over. Tinatry lang po natin ang best natin. Sana po ay pagpasensyahan nyo po, unawain nyo po ang aking boses. Ayan, ayan guys, balik tayo sa video. Sinisimulan na po alisin yung matitigas na part ng ubod. Yan po, kung makikita nyo po. Tayo po ay nagkuha ng ubod dahil wala po tayong pambili ng ulam, kaya tingin-tingin lang po tayo sa paligid dahil minsan po sa paligid lang po ay nandun po ating mauulam. Kaya kung nasa probinsya po tayo, tayo po ay sipag lang at tayo ay makakita po ng pangulam.